Uh, let's go straight to the point. Welcome back sa Garden of Kuya Koy. Nais ko sa inyong i-introduce itong produkto na to na Goldland GrowersBet one thousand Plus Foliar Fertilizer. Mm, it's, it's itong unique na invention, formulation ng isang Filipino businessman na mayroong pagmamalasakit sa mga magsasaka. Ayon sa kanilang presentation na makikita sa YouTube, itong kanilang uh, produkto ay napakabisang gamitin sa mga halaman, ah, iba't ibang uri ng halaman. Ito ay isang natural na foliar fertilizer. Hindi natin masasabing inorganic o kaya toxic chemical to, kundi ito ay isang natural na mga elemento na kinakailangan ng halaman. Ayan, oh, may uh, certification sila galing sa gobyerno na yung kanilang produkto ay uh, otorisado para maging available sa market, uh, maging commercial na pwedeng ibenta at tangkilikin ng mga magsasaka. Kaya ito mga kaibigan, no, may mga demonstration sila, may uh, illustration kung ano yung epekto ng kanilang produkto sa mga halaman before and after. At uh, yan sa kanilang catalog. At uh, iniska natin ng uh, paisa-isa para malaman natin kung ano ang uh, epekto o bisa ng kanilang produkto. Yan, sa talong, before and after. Yan. Uh, sa pechay, ganun din, before and after. Yan. So ngayon, alam niyo naman mga tayo mga Pilipino na mga magsasaka, to see is to believe, di ba? Eh, hindi tayo kaagad-agad suma, na, na, naniniwala sa produkto maliban na lang na ating susubukan. Kaya't uh, yan, naging curious tayo sa pagbuklat nitong uh, kanilang uh, catalog, yung kanilang mga field study, uh, para makita, makumbinsi yung mga magsasaka na uh, sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang produkto ay uh, tiyak na kikita ang magsasaka. Uh, dahil sa napaka uh, complicated na yung problema sa ating uh, mga sakahan, mga taniman ng mga gulay, dahil sa uh, kahit anong mga chemicals na ginagamit natin, eh, lumalabas pa rin yung sakit ng halaman at uh, naapektuhan yung ating mga pananim at ani. Pero dito yung demonstration ng may-ari at saka yung uh, isang uh, agri-entrepreneur sa Pangasinan, yon, naka-peace sign, ay uh, nakita nila kung gaano ka-epektibo yung kanilang invention sa palay na, na doble no, yung ani. Sa isang hektarya daw ay umaani ng uh, around ninety kabans o sako. Nung ginamit yung chemical na to, o shall I say invention na to, uh, sabi ko kanina hindi chemical kundi natural, Uh, nadoble, mahigit two hundred uh, kabans ng uh, palay yung kanilang naani sa pamamagitan ng paggamit nitong kanilang produkto. Ayan, may demonstration pa kung gaano kahaba yung sitaw. So, uh, ang dami nilang mga mga produkto. Yung tabako, yung dahon, masyadong malapad, masyadong malaki. Ah, ibig sabihin, sa pamamagitan ng paggamit ng produkto nila ay uh, talagang uh, yumayabong yung halaman. Ah, lumalapad yung mga dahon. Tulad yan, yung dahon ng okra. Ah, luma, lumalapad. Siyempre, mayroon mga protocol na sinusunod sa paghahalaman, paglalagay ng mga organikong material sa lupa bago magtanim, at yung paggamit ng produkto. Kahit sa okra, napakagaganda ng naging resulta. Yan. So, inisa-isa natin, alam mo naman na, na tayo, hindi kaagad tayo. Ito yung kanilang pagawaan sa Nueva Ecija. So, legit na produkto to. Minamanufacture locally dito sa Pilipinas, pero masyado daw na complicated yung uh, pamamaraan ng pag-research. Uh, ito yung kanilang <clears throat> mga sales representative sa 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 Bicol. Ayan. Itong lalaki ay kamag-anak nung yung may-ari ng ng produkto na to. Ayan. So napasyal sila sa aking farm. Ayan. At uh, inintroduce nila sa akin yung produkto at nag-avail naman ako para masubukan natin sa ating farm ang bisa ng kanilang produkto. Kaya wala namang masama kung susubukan natin to. Sa halagang one thousand pesos, automatic, pwede na tayong maging reseller ng kanilang pataba. O di kaya ay foliar fertilizer. Yung kanilang formulation ay kombinasyon na ng foliar fertilizer at saka pesticide. Kaya susubukan natin to sa ating mga halaman na may mga konting problema, lalong-lalo na sa pamumunga ng mga papaya at uh, iba pang mga gulay sa aking garden. Inyong tunghayan after two months kung anong resulta. Maraming salamat po.